Ayan, magandang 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 tanghali po sa inyong lahat, mga kangani. Andito po ako ngayon sa bayan ng Mulanay, Quezon. Ayan, nandito ako ngayon sa pier. Ayan, solo flight. <laughs> Wala ang aking mga partner din eh. Naiwan sa bayan ng San Francisco. Ah, sa aming magkakasama ay ako lang ang Uh, andito ngayon dahil kami ay uh, kaming importanteng ginawa din eh. Sabi lang ay may grasya, may biyaya. <laughs> Na ako lang, ayo, ako lang yung napasama. Ayan. Ah, pangalawang pangalawang punta ko na dito ngayon, pero ibibideo ko pa rin itong pier ng Mulanay, Quezon. Ito kasi yung ah, pier ng Mulanay, Quezon. Ayan, tayo mag-uusyoso dito sa tabing dagat. Ah, kanina yung van na aming sinakyan ay dito lang kanina yung nakaparada. Bali, ah, seventeen kami na nakasakay sa van. Ayan. Ang ganda naman nung, ayan, makita kayo. Ayan oh, may bahay sa laot. Ayan. Ayan. Eto, may mga picture pa kami dito nung una. Hindi pa ito ganito. Para kasi ngayon ay medyo, ano ay medyo sumama na. Ang maganda kasi ito nung unang punta namin din eh. Ayan na. Ayan, solo fly tayo ngayon din eh, mga kangani. Ay, parang natatandaan ko mga ka-idol, parang tatlong bisis na kaming nakapunta din eh. Oo nga, tatlong beses. <laughs> Ayan, nagsasari-sari na kasi ako. Ah, hindi ko na matandaan na tatlong beses na nga, patatlong beses na nga pala akong makarating din eh. Ayan. Ang unang kasama ko dito ay yung aking hipag na si Maria Teresa. Tapos yung pangalawang punta ko naman dito ay ang kasama ko ay yung aking kapatid na si Donna. Ayan, tapos ngayon, ah, ang mga kasama ko dito ay sabi lang eh hindi mga kaurupod. <laughs> Kaya ito, solo fly kita din eh. Ah, nag-iisa kasi ako napasama sa biyaya doon sa may lugar namin. Kaya ako ay andi din ngayon. Ayan. Nung pangalawang punta ko dito, may mga tubig pa ito kasi ang dagat noon eh, kumbaga ay malaki.
Malaki ang dagat noon. Ngayon ay wala o hibas. Hibas ngayon. Ayan. Ah, medyo tanghali na, naghihintay na lang kami nung ibang mga kasama namin na hindi pa tapos doon. Kaya hihintayin pa namin yun kung baga bago kami makabalik ng ah, bayan ng San Francisco. Ah, pupunta ako din sa una-unahan din. Medyo nagugutom na si Inana. Baka tayo ay makakita dito ng, ng pwede nating kainin. Ayan. Ano bang basa dyan? Di kasi ako marunong bumasa. Ah, ano yan? Ang nababasa ko lang din Itaw Park. Yung, yun, hindi ko mabasa. <laughs> Norid-norid kasi si Inana. Ayan. Ayan. Ah, magandang, magandang, magandang tanghali na lang sa inyong lahat mga ka- ka-idol at mga kangani. Ayan, tayo pupunta ko dito parang may makakain din eh. Ayan, magandang, magandang, magandang tanghali na lang sa inyong lahat. Bye-bye na. God bless and love you all.